Narinig ko na sinasabi ni Alyas Totoy. Kaya nga sinabi ko na dapat pangalanan niya kung sino, ma-identify kung sino at isasubmit natin sa investigation. Kaysa naman sa sasabihin niya NBI, eh lahat kami dito ay suspect. Hindi naman fair yun para sa aming institusyon.
Pero ano ho yung ano, pwede niya bang gawin? Kasi baka ho, syempre, may alinlangan siya na kapag sinabi niya, eh maharang yung mga sasabihin niya. Ano ba yung mga dapat, sir, or hindi ba pwedeng kayo makipag-usap sa kanya?
Ay noon ka pa yan na noon pa po siya inaantay na come out and talk to me, pero bigla na lang nawala eh.
Oo.
Hindi na nagpunta sa akin eh. Kaya ayoko namang maki-meddle sa investigation ng PNP, sabihin eh bakit ako nanghihimasok.
Oo.
But sabi ko nga, willing kami to assist the PNP on our forensic expertise. Hindi naman sa pagyayabang, mahusay kami.
Opo.
DNA, lie detection, pwede kami maka-assist sa PNP.
Yes. Oo, pero Director, hindi... Ay, eto, Director, sa totoo ha, naniniwala kayo sa mga sinabi niya na may mga tauhan kayong involved?
Ay, hindi ko ma-deny, hindi ko ma-confirm because remember that this sabungero kidnapping or murder happened way back 2021, 2022. I was not yet the director of the NBI. Judge pa ako noon. Hindi ko alam, hindi ako nakaka-follow.
So ano po yung ano, meron ho ba kayong gagawin sa mga tauhan niyo ngayon, like revamp because of this, hindi natin sigurado kung totoong accusation ni Totoy?
Ay, wala akong aksyon. Alangan naman papilahin ko yung tauhan ko at sabihin kung sino, paaminin kung sino yung involved doon. Napaka-imposible nun. Dapat Totoy should do the first move para maka-aksyon ako.